Ganito pala kahirap sina Jema Galanza noon. Dumating ang mga ito sa point na wala na silang makain kaya toyo na lang ang inuulam ng pamilya niya. Atin ngang alamin ang nakakalungkot na kwento ni Maring Jema. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more valuable chismis. Nakakalungkot nga ang kwento ng isang Jema Galanza. Ibinahagi nito sa isang live streaming platform kung paano ang naging buhay ng mga ito bago ito nakaranas ng karangyaan ng dahil sa volleyball. Ayon nga kay Jema, sa sobrang paghihirap ng mga ito, dumating sila sa point na wala na silang makain, kaya toyo na lang ang ginagawa nilang ulam.
Umabot din kami sa point na parang wala nang makakain.
Naranasan din nilang mangutang sa tindahan na tinatawag ni Jemang Tita Rose para lamang makasurvive sa pang-araw-araw. Nag-aaway na nga raw silang magkakapatid kung sino ang pupunta sa tindahan para lang mangutang.
So, umabot kami sa point na utang nga kami kay Tita Rose. Tapos, syempre hindi naman sapat yung iuutang namin. So, nabubuhay lang kami or nakakakain lang kami na kakainin lang namin sardinas. Tapos minsan nga, na-experience kong kumain ng toyo ang ulam.
Nangungutang nga ang mga ito ng bigas at ng mga delata. Ang mga pagkain na ito raw ang mga pagkaing nagtatawid sa kanila sa gutom. Ibinahagi nga din ni Jema na wala silang aircon noon at nagtsatsaga ang mga ito sa mainit na panahon. Kaya dumating daw sa point na napatanong na lang si Jema sa sarili kung dadating ba yung time na malalagpasan nila yung paghihirap na pinagdadaanan nila.
Paano kami, parang malalagpasan ba namin yun?
Sabi nga ni Jema, hindi ganun kalakihan ang sweldo na kanyang natanggap nung nagsisimula pa lamang ito sa volleyball. Kaya bilib ito sa kanyang nanay na napapagkasya ang maliit na sweldo para sa kanilang pamilya. Lahat nga ng pinagdaan ng hirap ni Jema ay ibinahagi nito sa publiko at proud ito na nalagpasan niya at ng kanyang pamilya ang hirap. Ngayon nga daw ay nagagawa na nilang makatulog ng komportable, makapagbakasyon, na makakain ng kahit ano na walang iniisip na pera. Nang dahil sa hard work, determination at galing ni Jema sa volleyball, naiahon nito ang sarili at ang kanyang pamilya sa hirap. Naway maging inspirasyon ang kwento ni Jema Galanza sa mga taong may pinagdadaan ng hirap ngayon. Don't miss out on the latest serves and spills. Follow for more valuable chismis.